Hello countrymen, join me on a road trip and visit the Church of Sinait in Sinait, Ilocos Norte.
The Minor Basilica of Saint Nicholas of Tolentino and Shrine of El Santo Cristo Milagrosa, Filipino, Basilica Menor ni San Nicolas ng Tolentino at Dambana ng El Santo Cristo Milagrosa, Spanish, Basilica Menor de San Nicolas de Tolentino, Santuario de Santo Cristo, is a simbahang Romano-Katoliko sa munisipalidad ng Sinait, Ilocos Sur, sa Hilagang Pilipinas. Ang simbahan ay kilala sa pabahay ng El Santo Cristo Milagrosa, isang kasing laki ng maitim na balat na imahe ng ipinako sa krus na Kristo. Ito ay nakatuon kay Saint Nicholas ng Tolentino at nasa ilalim ng pangangasiwa ng Archdiocese of Nueva Segovia. Noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't isa, inihayag na pinagkalooban ito ng titulong Minor Basilica, ang ikalabinsyam sa Pilipinas at ang una sa Archdiocese nito.
Itinatag ito noong fifteen seventy-four at natapos noong fifteen ninety-eight, na ginagawa itong isa sa pinakamatandang relihiyosong gusali sa Pilipinas at sa rehiyon. Ang mga Prayleng Augustinian ay unang pinangasiwaan ng simbahan hanggang sa mailipat ito sa sekular na klero noong seventeen seventy-two bago ibinalik noong eighteen fifty-four sa mga Augustinian. Ang simbahan ay dapat na pormal na itataas sa isang minor basilica sa ikasampu ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput isa, araw ng kapistahan ni Saint Nicholas ng Tolentino. Gayunpaman, dahil sa patuloy na pandemya ng COVID nineteen, ang opisyal na solemne na deklarasyon ng pagtataas nito sa isang minor basilica ay ginawa noong ikalabing-anim ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput dalawa, sa isang pagdiriwang ng Eukaristiya na pinangunahan ng Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown kasama ang Arsobispo ng Nueva Segovia Marlo Mendoza Peralta, concelebrant, at Arsobispo ng Lingayen Dagupan Socrates Villegas, concelebrant, at dinaluhan ni Archbishop of Manila Cardinal Jose Fuerte Advincula, homilist, Archbishop Emeritus ng Cotabato Cardinal Orlando Beltran Quevedo, na nagbigay ng mensahe, at anim pang obispo mula sa Northern Luzon. Sa pagtataas nito, ito ay tatawaging Basilica Menor de San Nicolas de Tolentino, Santuario de Santo Cristo. Ang apat na raang taong gulang na imahe ng El Santo Cristo Milagrosa ay nagbabahagi ng kasaysayan nito sa La Virgen Milagrosa, isang imaheng Marian na naka-enshrine sa Saint John the Baptist Basilica sa kalapit na Badoc. Sinasabi ng mga lokal na salaysay na noong sixteen twenty, parehong natagpuan ang mga larawan ng Santo Cristo Milagrosa at Virgen Milagrosa sa isang lumulutang na crate sa hangganan ng kasalukuyang mga barangay ng Dadalaquite Norte sa Sinait, at Pagetpet sa Badoc. Ang imahe ng ipinako sa krus na Kristo ay nagpatuloy na inilagay sa Sinait, habang ang imaheng Marian ay dinala kay Badoc. Magiliw na tinawag ng mga deboto ang imahen bilang Apo Lakay, at iniuugnay sa pagbibigay ng mahimalang pagpapagaling. Ang debosyon sa Santo Cristo Milagrosa ay nakakaakit ng maraming mga peregrino sa simbahan ng Sinait lalo na tuwing Biyernes, kung kaya't ang munisipyo ay tinatawag na Quiapo of the North. Ang isang mas maliit na imahe ng Santo Cristo Milagrosa ay naka-install din sa isang maliit na kapilya sa baybayin ng Dadalaquite Norte kung saan ito natagpuan.